At ngayon naman, tawagin natin ang ating third pair, Reyna and Joven!
Wow!
Po, saan nagtatrabaho si Reyna?
Reyna, ikaw na ang bagong reyna ng dance floor. At dahil magaling ka, ito, five thousand para sa inyo. Alright. At ito naman tayo, the last but definitely not the least. Jose, ah, si Joven pala. Hi, Joven.
Good afternoon, ma'am, Ma'am Mariel, Ma'am Valerie. Uh, sa lahat po ng viewers ng Wowowee, hi po.
Wow. Oh, ano masasabi mo kay Joven?
Parang napakamahiyain naman ni Joven.
Um, hindi naman, hindi. Ah,
Ayaw mo mag-gel? Hindi masyado?
hindi masyado.
Ah, ang cute mo.
Malalagas na eh.
Saan ka ba nagtatrabaho?
<laughs> Sa high-end store, Handyman Trinoma.
Ah, handyman!
Handyman!
Ang cute kaya pala gaya.
Super Mario.
Yes!
Oo.
I was thinking Super Mario! O kaya lang baka hindi alam ng iba yung Super Mario kaya hindi kasi you're so cute.
Proper ha?
Asan si Luigi ngayon?
<laughs> Nasa Trinoma na iwan.
Ah, sa Trinoma. Okay.
Di ba ako si Luigi Green eh?
Green. Joven, ano ginagawa mo bilang handyman, salesman?
Um, sales personnel po ako sa plumbing department sa Handyman. Anything about plumbing, eh, faucet, showers, pipings, lahat po.
<laughs> Expert!
Expert po ako dyan.
Confident siya.
Parang lola mo.
Gaano ka na makatagal nagtatrabaho bilang salesman?
Ma'am, magdadalawang taon na po, ma'am.
Two years yata. Oh, yan.
Bali, iba-ibang branch na yung pinanggalingan ko.
S M.
Wow! So matagal-tagal na kasi two years. Can I ask you kung magkano ang kinikita ng isang salesman?
Oh.
Um, ano, minimum wage, three eighty-two a day.
Sapat na ba yon?
Ah, um, minsan.
Bading na bading siya.
Pero okay na yun kasi mas maganda meron eh kaysa wala.
Totoo yan.
Tama! Yan ang pinakamaganda sa lahat.
Ang, gan ang ganda ng attitude ni Joven. Joven, may girlfriend ka ba?
Yes, ma'am. Um, wala. Focus tayo sa pag, ano, sa pamilya.
Career, career mo. Ah, pamilya.
Kay-
Akala ko showbiz ka din eh.
Eh kasi kapag ano eh, ma- makakapag-practice ka kapag nakakatulong ka sa pamilya. Kapag na-establish mo na yung family mo, hindi ka na mahirapan establish yung sarili mong pamilya.
Oh, yan. Ganyan na ganyan talaga siya.
Oh.
Hmm, maganda yan. So sige, anong message mo para sa nanay at tatay mo?
Ah, ah, sa, ah, wala na akong tatay, patay na.
Ah, patay na.
Mm.
Sorry.
Nanay ko na lang nanonood siya ngayon.
Sorry to hear that.
Hi, Nay!
Sige, anong message mo sa mama mo?
Ah, sa nanay ko na, na pinaka-supportive na babae sa buong mundo. Bali, um, pag Um, basta lahat tutulong ako.
Kinakabahan siya, shit.
Hindi, kahit lahat ibibigay ko kahit wala matira sa akin. Basta lahat, ng- basta tinuruan mo ako mangarap eh. Um, tutuparin ko yon lahat. Ang pinakagagamitin ko lang, mga tinuro mo sa akin, lahat i-apply ko yon. Dahil sinabi mo nga na kailangan gamitin mo lahat ang buong buhay mo para mag-shine yung pangarap mo sa buhay. Basta nandyan ka, malakas ako.
Tama. Tama. Go, go, go sa pangarap mo, Joven. Ano ba ang talent mo?
Na, wala na.
Um, sasayaw po para sa inyo lahat.
Sasayaw na siya.
Oh, again, buong mundo pinanunood ka, Joven.
Na, nakalimutan na batiin, ha?
Galingan mo.
Yes, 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 yes.
Here's Joven!
Ay, hindi na.
Lalaki siya dyan, ah! Yan talaga yung sayaw niya dito, ah!
Alright! Wow! Thank you so much, Joven!
Lalaki, lalaki.
Yes.
Okay. Good luck sa... Ah, oo nga.
Hold on. Ayaw nga pala yung five thousand mo. Sabi ko nga eh. Here for you.
Parang ayaw naman natin ibigay.
Oo nga eh.
Sorry, Joven. Okay, kamay sa ilalim ng baba. Galingan nyo, Reyna and Joven.
Question!
Question!
Joven.
Catch Me I'm Falling.
Catch Me I'm Falling is correct!
Correct!
Okay, Joven, sing it!
How can something so wrong feel so right all night long? Catch me, I'm falling for you.
Joven, pasok ka!
Thank you, Reyna!
Congratulations!
Meron kang R P Liberate at four G. At syempre, ito naman ang pinakabagong variant ng Pau Lemon. Ang Pau Essences ay nakaka-relax ng muscles, mabango, at nakakakinis pa ng skin.
Oo nga, alam ko, kadamita.
Kaya naman po bumili na kayo ng napakabagong Pau Essences.
Alright, at eto na po ngayon para sa tanong ko, sagutin mo. Here's Pokey and Roxanne!
Toni Gonzaga naman ang papalala.
Thank you so much, Mariel, at napakaiyaking si Valerie! Ayan.
Cry, cry, cry. Wala ka dyan.
Welcome po sa tanong ko, sagutin mo. At syempre, bawat isa sa inyong tatlo ay meron tig five thousand pesos.
Sana manalo siya!
Yes! At unang maka two points sa inyo, may additional ten thousand pesos at maglalaro sa Pasalog at may chance mag-uwi ng five hundred
Na, si Joven na yan, magiging totoo siya.
Laki, lalaki talaga siya, ha?
thousand pesos. Jen?
Alright, so good luck. Kamay po sa ilalim ng baba.
Very sayaw niya mga ganun. <laughs>
Pakidikit po. And sa baba po.
Na, gagaling na tayo.
Sa baba. No, no.
Focus siya eh, focus siya dyan eh.
Sa baba. Binababa niya yung mic. Alright. And
Forma!
alright. Ito na yan. Kung ang chin ay baba, ano naman ang cheese? Keso. Keso is correct.
Correct!
Oh my God.
Oh. Right, dire-diretso, kamay sa ilalim ng baba.
Forma! Kung ang happy ay masaya, ano naman ang happiest?
Pinakamasaya.
Pinakamasaya is correct!
Pasok ang siya ang maglaro sa ating pasulog, pero bago lahat ito ang ating minamahal sponsor with Lovely and Milagrin.
Yan!
Natalo.